Anong ginagawa mo rito? Bumalik ka kay Georgie. Inaantok niya pang taboy rito. Walang lakas labanan nito. Umuwi siya nang maaga. It's three in the morning, Amethyst. Namamaos din itong bulong. Hindi siya umimik kahit na naramdaman niya ang paghalik nito sa tainga niya. Imbes, nangunot pa ang noo niya matapos maamoy ang amoy ng shampoo nito. Iba yata iyon sa gamit nito kahapon. Ang baho ng shampoo mo. Natutop niya ang bibig matapos maramdaman ang pagbaliktad muli ng sikmura niya. What? I just had a shower. Hindi niya pinatapos ang sinasabi nito. Naitulak niya ito at patakbong nagtungo sa banyo. Ni hindi siya umabot sa inidoro at doon siya sa sink nagsuka. Kagaya kahapon, halos maubos ang lakas niya sa pagsusuka. Agad din naman siyang nagmumog matapos yun. Nagulat nga lang siya kay Alex na nakatayo sa pinto ng banyo at malamig ang tingin sa kanya. Ah, uh, sorry, sumama ang pakiramdam ko. Wait me here. Madiing utos nito. Nalilito siyang sinundan nito ng tingin. Napamaang nga lang siya nang bumalik ito na may dala ng tatlong pregnancy test kit. Let's see if you can still lie to me this time. Malamig na sabi nito. Madiin itong nakatitig sa kanya habang nilalapag ang mga kit sa sink. Do it! Madiing utos din nito. Napatiimbagang siya at kumuyom ang kamao. Ayoko. Madiin ding sagot niya. Lakas loob siyang nagtangkang lumabas ng banyo, ngunit mabilis lang nitong hinapit ang bewang niya. Napasubsob pa siya. Umikot ang mga braso nito sa kanyang bewang at likod. Do it! Or we will go to any O B G Y N clinic at this hour. Nagtitimping banta nito. Nanlamig siya sa sinabi nito. Sobrang kaba niya. Alam niyang wala na siyang takas kahit anong gawin niya. Ang ending, talo siya at malalaman nito ang totoo. Do it now! Babantayan ko ang kilos mo. You know how much I hate lies. Walang ngiting sambit nito. Napapikit siya ng mariin. Nung pakawalan siya nito, naiinis niya rin kinuha ang mga kit. Masama at labag sa loob niya ang ginawang proseso doon. Nangingilid din ang luha niya. Nag-effort pa siyang magsinungaling pero wala rin siyang napala. Ang mahirap pa, posibleng kunin nito ang bata sa kanya. Don't give me that drama, Amethyst. I deserve to know. I'm the father after all. Madiing katwiran muli nito. Kahit naiiyak siya, matalim niya itong tiningnan. Mahihirapan lang ang bata. Hindi rin siya mamahalin ng asawa mo. Says who? And why would you think about Angelica at this situation? She's out of it. Bahagyang lumakas pa ang boses nito. Parang tinusok muli siya ng karayom sa sagot nito. Ibig sabihin, may pakialam pa ito kay Angelica at posibleng balikan din nito ang asawa. Nagyuko siya ng tingin sa panghihina. Pilit niya rin pinigilan ang pagtakas sa mga hikbi niya.
Kasabay ng panginginig ng mga labi niya ay ang panginginig ng kanyang mga kamay. Lalo pa siyang nanlumo at halos ayaw bitawan ang kit nung matapos siya. Give it to me. Let me see. Nilahad pa nito ang kamay sa kanya. Naitago niya ang kit sa likod niya. Nagsusumamo siyang tumingin dito. Pwede bang huwag mo na lang tingnan? Are you kidding me? Show me, Amethyst. I wanna know if my heir is already living inside your womb. Walang tigil na utos nito. Pinilit niyang nilabanan ang titig nito. Ayaw niya talagang ibigay ang kit. Gusto nga niyang tumakbo pero alam niya ring wala siyang takas. Baka mas mapahiya pa siya kapag ginawa niya yon. At kahit labag sa loob niya ay binitawan niya sa palad nito ang kit. Bahagya pa itong natigilan dahilan upang makalabas siya ng banyo. Hindi niya napigilan ang mga tumakas na hikbi. Sumiksik siya sa cabinet sa walk-in closet at doon umiyak. Niyakap niya ang mga tuhod niya at maging tiyan niya. Gusto niyang sa kanya lang ang baby niya. Wala siyang laban kay Alex kung paalisin siya nito pagkatapos manganak. Tahimik siyang umiyak at hindi nag-angat ang tingin, kahit pa narinig niya ang mga papalapit na yabag ni Alex. Kita niya sa gilid ng mga mata niya ang pagdukwang nito sa harap niya. Nakaluhod pa ang isang tuhod habang hawak-hawak nito sa isang kamay ang kit. Two red lines, Amethyst. Two red lines. What does this mean? Mariing tanong nito. Hindi niya alam kung hindi nito alam o pinagdidiinan lang sa kanya na positive yon. Positive, right? You're pregnant with my child. And you don't have plans on telling me? Sigaw nito. Lalo siyang napasiksik sa kabinet. Tinago niya lalo ang mukha niya sa tuhod niya. Napapikit pa siya ng mariin matapos marinig ang paghampas nito sa kabinet na kinasasandalan niya. You're planning to hide it from me? Do you? You didn't even run away from me! Naiinis na sabi nito. Napalunok siya sa sobrang kaba. Nahuli na siya nito. Paano pa siya makakatakas ngayong nalaman nito yun? Iyak na lang yata ang magagawa niya. Alex, bitawan mo ako! Protesta niya matapos siya nitong hilahin patayo at isandal sa kabinet. Balak niya pa palang itulak ngunit nauna pang dumapo ang mga labi nito sa kanya. Hinawakan nito ang kamay niya at binigyan siya ng halik. Pakiramdam niya talagang pinarurusahan siya. Hindi niya napigilan ang pag-alog ng mga balikat niya. Nanghihina siya at hindi nanlaban ngunit hindi rin sinagot ang halik nito. Namalayan na lang niya ay naririnig na niya ang mga hikbi niya at tumigil na rin ito. Sobrang sama ng loob niya at hindi mapigilan na hampasin ang dibdib nito. Hindi ito natinag. Gulat pa siyang marahan siya nitong sinubsob. At doon hinayaang umiyak. You should have told me earlier. You made me so mad.
Mahigpit siya nitong niyakap kahit pa nabasa na ang dibdib nito sa mga luha niya. Kung sinabi mo lang agad, magpapadala ako ng annulment papers kay Angelica. Umatras yata ang mga luha niya sa narinig. Mabilis siyang napaahon. Ngunit muli lang siya nitong niyakap. A- anong sabi mo? Hihiwalayan mo ang asawa mo? Take a rest. Bawal ang mapuyat sa buntis. We will go to the clinic first thing in the morning. Hindi na kailangan. Nakapagpa-check up na ako. Ipapabili ko na lang kay Manang ang mga vitamins ko. See, I am missing half of my child's life. Three months pa lang to, Alex. Even so, you could have told me the moment you found out. Pinunasan niya ang mga luha. Inaasahan niya ang galit nito pero hindi ang paghinahon nito. Magagalit ka rin. Pinahahanap mo nga ako sa kasalanang hindi ko naman ginawa. Fine, I'm sorry. Para siyang naestatwa sa narinig. Tuluyang nawala ang pag-iyak niya. Pag-angat niya ng tingin ay nakatitig ito sa kanya. Hindi niya mabasa kung seryoso ito pero hindi siya umiwas noong patakan nito ng halik ang mga labi niya. Kumapit siya sa balikat nito. Ayaw na niya magreklamo o magtanong pa sa plano nitong gawin. Ayaw na rin niyang tanungin kung palalayasin pa ba siya nito pagkapanganak. Tama na sa kanya ang malamang plano nitong hiwalayan si Angelica. Napabuntong hininga ito at inayos ang damit niya na talagang kinagulat niya. This can wait. I need to consult the doctor first to see if this is safe to do while you are pregnant. Alanganing sambit nito. Napataas ang kilay niya ngunit natutuwa pa rin sa pamumula ng pisngi nito. Hindi niya alam kung nahihiya ito o ano. I regret it already, okay? My conscience is hitting me. I hope my baby wasn't hurt at all. Nag-aalala pa itong tumitig sa impis niyang tiyan matapos itong ibaba doon ang kamay na pinantakip sa bibig niya. Parang gusto niya tuloy matawa. Napangisi na nga siya sa reaksyon nito. Nawala tuloy sa isip niya ang nakakatakot nitong itsura kapag galit. Ang kaninang kaba niya ay napalitan ng init at tuwa. Alam naman niyang maliit lang talaga ang pasensya nito, kaya madaling magalit. Hindi nga talaga ito namilit kahit noong buhatin siya sa kama. Pakurap-kurap pa siya at hinihintay ang gagawin nito, ngunit hinapit lang siya nito payakap at sinisiksik sa leeg niya ang ulo nito. I hope he's safe now. Eh, lalaki agad? Napanguso na lang siya sa pantay nitong paghinga. Humihigpit din ang yakap nito na tila ayaw siyang pakawalan. Hindi niya alam na magbabago bigla ang trato nito sa kanya ng ganon. Hindi na rin nito binabanggit ang pakikipaghiwalay kay Angelica at ayaw niyang mangulit tungkol doon. Okay na siya sa binigay nitong atensyon sa kanya, lalo na sa baby niya.
Sa araw-araw, hindi na siya takot gumising na baka galit na naman ito. Imbis, nalalambing niya ito. Kagaya ngayon na nauna siyang magising habang tulog pa ito. Halatang pagod ito sa pangangampanya kahit na hindi naman na nito kailangang humabol ang pagiging gobernador. Bahagya siyang tumagilid at tinitigan ang panga nito. May papatubo ng balbas doon pero mas nakakagwapong tingnan. Nakadipi na din ang mga panga nito at halos malula siya sa tangos ng ilong nito. Ganun pa rin ito kagaya nung una niyang makita. Tahimik niya itong pinatakan ng halik sa matipuno nitong pangangatawan. Paulit-ulit hanggang sa panga nito. Napangisi pa siya matapos maramdaman ang braso nitong hinapit ang bewang niya. What's with morning kisses? Ah, good morning. It's not safe to make love while you're pregnant. Sermon nito na ito lang din naman ang nag-imbento. Nag-iingat talaga ito kahit pa sinabi naman ng doktor na pwede. Pwede namang mabagal. Amethyst, I'm trying to control myself. You should help me out. Hindi siya umimik at pumikit na lang. Hinila niya rin ang kumot hanggang sa balikat niya. Ramdam niyang lumundo ang kama na tila sinilip pa siya nito. Sunod niyang narinig ay ang namimigil nitong hinanga sa bandang tainga niya. Kasunod doon ay ang palad nito. Hindi siya makasagot sa mga tanong nito. Maging siya ay bumigat na ang paghinga. Alex, mahinang sabi niya. Napamura ito at alam niyang wala nang pipigil dito kahit pa ang malakas na katok mula sa pinto. Sir, nasa sala po si Miss Georgie, may babalita raw po sa inyo. Si Manang Ising na siyang kumatok. Mariin siyang napapikit lalo tumigil si Alex. Mali pala ang akala niya. Lumayo pa to at mukhang lalabas talaga ng kwarto. Bakit ba lagi na lang ume-eksena si Georgie? I'll check. Humarap siya dito at hindi pinansin ang kunot ng noo nito. Dito ka lang, maghintay siya sa labas kung gusto ka niya makausap. Madiin niyang sambit bago ito hilahin sa batok at mapusok na halikan. Hindi siya papayag na mahati ang atensyon nito sa kanya at kay Georgie. Wala na nga si Angelica tapos may kahati pa. Kakayanin naman siguro maghintay ni Georgie. Ano bang meron kay Georgie at lagi na lang nasa mansyon? Alex! Pakiramdam niya ay madudurog siya nito kahit pa may pag-iingat ang galaw nito. Kahit gusto nitong magmadali ay hindi niya hinayaan. Kung pwede nga lang na doon na lang sila sa kama at wag na tong bumaba para makita si Georgie. You're so possessive. Maliit siyang nanguso at hinaplos ang magaspang nitong panga. Tansyado nga nito ang sariling bigat. Kung pwede nga lang itong itali sa kanya sa oras na yun, ginawa na niya. Hindi ako, si baby, ayaw kanyang tumingin sa iba. Makahulugang banggit niya.
I just want to stay here with you. Tuluyan siyang napangisi. At ito mismo ang pumigil sa kanya. Pinirmi nito yon na kinataas niya ng kilay. Ayaw mo? Nagmamadali ba si Georgie? No, but I need to discuss something important to Georgie. We have the whole night later. Hmm? Napairap siya. Wala ding magawa noong ibaba nito ang mga binti niya. Good morning, little buddy. Paulit-ulit pa nitong hinalikan ang tiyan niya. Nawala bigla ang inis niya sa ginawa nito. Ah, uh, gaano na kayo katagal na kasal ni Angelica? Wala sa sariling tanong niya. Let's not talk about that. I'll be downstairs. Take a lot of rest. Napalabi siya at sinundan na lang ito ng tingin. Nagpunta pa ito sa closet bago lumabas ng kwarto. Napabuntong hininga na lang siya nung isara nito ang pinto. Hindi niya alam kung tama bang matuwa siya na inaalagaan siya nito, gayong may asawa ito. Kahit pa makipaghiwalay ito kay Angelica, pakiramdam niya hindi siya magiging masaya, lalo pat para din siyang kabit nito. Pumikit siya ng mariin upang mawala ang mga nasa isip niya. Umidlip lang din siya saglit bago naligo at napagpasyahang bumaba. Puting preskong dress ang sinuot niya. Taas noo siyang bumaba ng hagdan matapos mamataan sa sala sina Alex at Georgie. Marami mga papeles pa ang nasa mesa. Nahigit niya ang hininga matapos siyang sulyapan ni Alex. Binaba nito ang binabasang dokumento at talagang hinagod siya ng tingin. Gusto sana niyang lumapit kaya lang ay katabi nito si Georgie. Are you sure you want to withdraw your candidacy? Mas lamang ka na kay Mayor Fernando. Dinig niyang pag-usap dito ni Georgie. I have better plans, and I am not really into politics. Dinig niyang sagot ni Alex. Gusto pa sana niya makinig ngunit mas pinili niyang magpatuloy sa kusina. Dinatnan niya roon si Manang Ising na agad siyang pinagtimpla ng gatas at ginawan ng sandwich. Anong oras po uuwi si Georgie? Hindi ko alam, iha. Madalas gabi na. Hindi niya tuloy mapigilang mainis. Halos buong araw nga itong kausap si Alex. Pati sa pagkain sabay ang dalawa. Sapul pa. Naisip niya tuloy noong makita niya naghahalikan ang dalawa. Hahalikan pa ba to ni Alex? Natatalo siya ng isipan niya. Noong hindi siya makatiis, sumama siyang maghatid ng inumin sa swimming pool kung saan lumipat ang dalawa. Akala niya naliligo na naman ang mga ito ngunit hindi. Nakaharap sa laptop si Alex at nagbabasa naman ng dokumento si Georgie. Naririnig niya pa ang mahihinang tawa nito mula sa maliit na pag-uusap. Bagay sila, kakilig! Dinig pa niyang papuri ni Imelda. Kita niyang siniko ito ni Manang Ising. Mahiya ka nga. Nandiyan si Amethyst.
Kasi naman ang ganda ni Miss Georgie. Bakit hindi na lang siya ang pinakasalan ni Sir Alex noon? Dati naman silang nagdedita. Mahinang sagot ni Imelda. Humigpit ang hawak niya sa tray na may baso ng juice. Kaya naman pala natural lang sa mga ito maghalikan kahit sa gitna ng pool. Malamang higit pa raw ang nagawa ng dalawa noon. Sumama ang loob niya sa nalaman. Ni hindi siya makangiti kahit noong makalapit sila at ibaba ang tray. Nahuli pa niyang nakatitig sa kanya si Alex ngunit hindi niya pinansin. Umiwas din siya noong tangka siya nitong hawakan sa kamay. Siya na rin ang nag-ayos ng baso sa mesa. Naiwan pa siya doon ni Manang Ising at ni Imelda. Check this out, bigkas ni Alex na nakaupo sa bandang gilid niya. Akala niya ay siya ang kausap nito ngunit nagulat siya nung lumapit si Georgie at halos umupo na sa kandungan ni Alex. This looks so cute. Maganda lagyan ng playground, komento ni Georgie sa tinitingnan nito sa laptop ni Alex. Tumiim-bagang siya. Pagsulyap pa niya kay Alex ay maliit itong nakanguso habang nakatitig sa kanya. Baby, mahinang sambit nito na siya lang yata ang nakarinig. Sinubukan muli nitong hawakan ang kamay niya ngunit agad siyang umiwas. Paalis na nga siya nung tawagin siya ni Georgie. Miss, I think we need a bottle of wine. Pakidala na lang dito. I'm not going to drink, Georgie. What? You will, Alex. We need to celebrate. Makikipaghiwalay ka na kay Angelica. You will be free. And maybe we can celebrate us. You know, a good red wine that can lead us to a hot night. Hindi na niya pinakinggan pa ang sinasabi nito. Nagmarcha siya paalis doon at gigil na naghanap ng red wine sa kusina. Iinom ka. Bawal ka sa alak, iha. Kay Georgie po to. Pahingi pong yelo, yung marami. Yung kayang mag-preserve ng bangkay. Namilog ang mga mata nito. Diyos mio, kumalma ka, iha. Pero hindi siya nakinig. Bitbit ang wine at isang bucket ng yelo at bumalik siya sa pool. Tumatahip ang puso niya sa inis. Kung pwede lang ay ibuhos na niya ang yelo sa katawan ni Georgie, lalo na matapos mahuling nakapatong ang palad nito kay Alex. Sa sobrang inis niya siguro, wala na siyang pakialam sa dinadaanan. Tuloy-tuloy siya kahit pa kamuntik siyang matapilok. Napasigaw na lang siya. Naglaglagan ang bote ng wine at bucket ng yelo nung hindi niya nabalanse ang lakad sa madulas na swimming pool. Sobrang kaba niya na mahuhulog siya sa pool kung hindi lang mabilis si Alex at nahila siya sa bewang. Napamura ito, dumiin pa ang hawak nito sa bewang.
It hurts, Alex. Imbis na siya ang ngumawa ay naiiyak na boses ni Georgie ang narinig niya. Mabilis siyang binitawan ni Alex at binalikan ito. Paglingon niya nga ay basang-basa ito at namumula ang hita na mukhang doon tumama ang ice bucket. Nanlumo siya matapos mapansin ang konting dugo roon. Hindi ito makagalaw, lalo na't sa tabi nito ay ang basag na wine bottle. Humikbi ito, kay Alex umiyak. Patakbo ding lumapit si Imelda at agad na nilinis ang nabasag na bote. Diyos mio, anong nangyari? Tarantang sigaw pa ni Manang Ising na humahangos na lumapit sa kanya. Hindi niya maialis ang titig kay Alex at Georgie. Nanlamig din ang buong katawan niya matapos makita ang galit na tingin sa kanya ni Alex kahit noong buhatin nito si Georgie. I'll send you to the hospital. Dinig pa niyang pagpapakalma nito kay Georgie. Nangilid ang luha niya sa matalim nitong titig sa kanya. Napayuko nga siya nung tumigil ito sa harap niya. Watch over her, Manang. Mag-usap kami pagbalik ko. Malamig nitong utos bago siya balingan. You are so careless, Amethyst. Inis nitong bulong na nagpasikip sa puso niya. Ano nga kaya ang meron kina Georgie at Alex? Bakit napaka-protective nito sa dalaga? Si Georgie nga kaya ang dahilan? Kaya makikipaghiwalay na si Alex kay Angelica?